Ako po si Nicanora Teresa Santiago Hernandez, uh, Rheeza na lang po. At ako po ay taga Malolos, Bulacan. At ako po ay isa sa mga uh, nagpapatuloy ng pagbuhay sa tradisyonal na sining ng puni o paglalala ng mga pahabang dahon. Yung pong pag, pag, paghahabi ng dahon na mga pahaba o leaf fronds kung tawagin natin sa Ingles ay ano um nagmula yung kumbaga yung definite na pinagmulan niya hindi din namin alam. Pero meron akong na-attendan na isang um ang tawag dito, uh, book launching, yung book launching nung Palaspas uh, book ni Mister Elmer Nocheseda, kung saan guest speaker si Ma'am Feliz Santa Maria. Isa siya sa mga uh, premyadong nating mga cultural historians na kung saan binanggit niya doon na ang, ang sining ng paglalala ng dahon ay pwedeng maging singtanda ng paggawa ng pottery o ng pottery. Kasi kung uugatin natin yung mga traditional na gamit nung, ng mga dahon na ito, uh, it is used to be, an, it is used as food containers. At yung kahit sinasabi ni Ma'am Feliz nga no na ito din yung ginagamit na pangtali, mga pangtali. Kunwari, pag magtatali ka ng bato at saka ng kahoy para gawin mong pangpukpok, ang isa sa mga ginagamit nila ay yung mga dahon na pahaba.
Hmm.
Uh, sinusuksok, binubuhol, pwede ring ilala, at yun din yung ginagamit nila na, na lalagyan ng paglulutuan. So, it could be as old as pottery na isa sa mga sinasabing mga oldest ano natin, oldest arts, mga traditional art. Some twenty years ago, in nineteen ninety-three, um, doon nagsimula yung advocacy nung namin para buhayin siya through the efforts and through, through my aunt, uh, Milagros Santiago Enriquez. She's a food historian from Bulacan. Tapos in one of her ano food fest, uh, food exhibits na ginawa, uh, naglagay si Ate Gigi Garcia ng mga birds na nilala niya out of buko or niyog leaves.
Tapos, doon nakita ni Tita Mila, parang naaalala niya, sabi niya, alam niyo, isa na to sa mga namamatay nating sining. Ah, tas, tas after nung event na yon, nag-usap-usap kami, kina-, kinausap kami ni Tita Mila. Siguro isa ito doon sa mga dapat nating i-research tsaka buhayin. Doon na pumasok yung mga ideas namin na kagaya ko, when I was small, sa baryo namin sa Pitpitan, Bulacan, Bulacan. Natatandaan ko yung tatang ko na, actually hindi ko yung kamag-anak, pero parang, ah, naging, taga doon siya sa Pitpitan na inalagaan ng tatay ko. Tapos parang naging yaya-yaya ko, si Tatang Ben. Siya yung nagturo sa akin kung paano gumawa ng bola. Kasi doon sa bahay na inuupahan namin, merong mga buko trees na every summer, ina, parang ti-, tinatabasan nila yon. So, pag ganon, yung mga puno ng, yung mga dahon ng buko, pag bumagsak na, kukunin na namin yung mga dahon, gagawa kami ng bola. Yun yung pinakalaruan namin, bola, mga, mga jewelries, pito, L C, kung, kung ano-ano yung pwede mong i-fashion na ano.
Hmm.
Tapos nakikita ko din si Tatang Ben nun, lalo na yung magsa-summer, gumagawa siya mga palaspas, mga tipaklong, hipon. So yun yung dun ko nakita yon. Si Ate Gigi, yung bird, na ta- sabi niya sa akin, um, natutunan niya to sa isang kasambahay na kinuha niya na from Bicol actually. So dun siya nagsimula, unti-unti, nag-research, nag-research, research kami ng ang auntie ko, who is mas matanda sa amin, she was siguro mga eighty years old at that time or seven, late seventies at that time. Nagkwento din siya kung ano-ano yung mga naaalala niya. So, kwinento niya yung kagaya nung sungkitan sa Santa Isabel daw na kung saan ang palaspasan doon, merong silang sungkitan na sinusungkit nila yung mga, mga, mga disenyo ng mga palaspas.
Hmm.
So, parang ang ano din doon, pag marami ka nasungkit na mga, mga, mga disenyo na magaganda, parang yun din yung, it is a symbol of blessing as well.
Hmm.
Hindi ko alam kung ginagawa pa yon o kung saang Santa Isabel, kung Malolos ba o somewhere. Pero ang tiyahin ko kasi is from Malolos. So yun yung mga is-, i-, ilan sa mga nakukwento niya. Tapos yun nga, ah, na, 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 nakakatanda siya ng mga tala, nakakatanda siya ng iba-ibang mga disenyo. Hanggang sa unti-unti, nag-gather namin siya.
Hmm.
Tapos, so in nineteen ninety-eight, uh, the Philippines was invited by the Smithsonian Folklife Festival as a delegate. So, ang auntie ko, she was one of na mga, isa siya dun sa mga, sa Philippine Kitchen. She would do Philippine cuisine. Tapos assistant niya ako. Muntik ako madun-, ma-deny kasi nga, ah, hindi ako, kailangan meron akong particular na gagamitin, hindi pwede, gagawin. Hindi pwedeng yung mga assistant-assistant. So, ang naisip namin is yung nga, to do puni. Meron akong mga nakilala Na tinuruan akong gumawa ng bibe, pero Pilipino rin sila.
Hmm.
Na yung taga, yung gumawa, yung nagda, nagturo sa akin na gumawa ng duck ay from Leyte. From Leyte siya. Si Ate Gigi, yung isa sa kasama ko din, ganun din yung nangyayari sa kanya pag may pupuntahan siyang mga demonstrations, meron siyang natututunan, meron siyang nakaka-exchange. Hanggang sa'yo, napadami namin siya ng napadami.
Mhm.
Tapos, um, at the same time, itinuturo namin sa iba. Kumbaga, from then on, ang nangyayari sa amin is, ang naging advocacy namin is ituro siya. Isa sa nam-, naging ano rin namin, yung paggamit namin ng, ng buli. Yung process na dahon ng buli.
Mhm.
May kulay, dried. Kasi before, ang ginagamit talaga namin is fresh.
Mhm.
Talaga training. Yung kin-, pag, pag kinuha nila kami as, as, as trainer or as, ano, as, um, yung sa mga workshops.
Mm.
Ang problema lang po, hindi siya regular. Kaya yun lang yung parang kahit kami, yun yung parang, ah, nakakalungkot kasi ito po ay isang sining na kailangan ay continuous.
Hmm.
Pangalawa po, dapat merong definite na programa kasi para, para mapakinabangan.
Mhm.
Dito po sa, sa city, sa city government, ah, ang una pong ginagawa nila sa amin, ah, no, during the first term of, of Mayor Christian Natividad, nagkaroon si-, naglunsad sila nung Likhang Kamay, ah, workshops. Isa po dun sa mga traditional arts at saka mga vis-, ah, visual arts na inano nila ay ito pong pag, pagpupuni. Ang ano naman po, ang provincial government sa ngayon, for the past, um, years, walang, walang definite na programa regarding sa puni. Ah, pero po ang ginagawa nilang tulong sa, ah, puni ay yung, yung pagpo-promote through, una, pag meron silang mga, pe-, pag merong mga T V coverages na kailangan, ah, kinukuha po nila kami para ipakita na merong ganitong klaseng art sa Mul-, Bulacan.
Mhm.
Pangalawa po, um, yung puni po ang ginagamit nila na parang official lay nila sa mga dumadating nila na mga guest at saka sa mga events na ginagawa nila.
Mhm. Hmm.
So, u-, usually yung ginagawa ko na parang lay nila, in, in that way po, na po-promote po yung craft. Sa national government po, um, ang, eh, ang National Historical Institute of the Philippines, N H C P, Commission of the Philippines, ay through, through the efforts of Sir Ruel Pagiligan, yung kurador po natin sa Barasoain Museum, Naglunsad po siya ng two, three-day seminar on palaspas making last year.
Okey po. Hmm.
And he is, uh, hoping na, actually he is proposing sa akin na, na gumawa kami ng part two this year. Kasi, um, pa, yun naman po para dun sa mga estudyante o kaya mga, mga, mga ano din, mga me-, marginalized women. Nung si Sir L po ay nasa Provincial Museum office pa, ah, tinulungan niya po ako na magkaroon kami, makapag-facilitate kami ng isang workshop, one week workshop ng Puni sa jail natin, sa provincial jail. Kaya lang hindi na na yun nasundan kasi nga nalipat na si Sir Ruel, si Sir L, sa national government, sa N H C P nga po, sa Barasoain, Barasoain Museum. So yun po, sa, sa pamamagitan po ni Miss Chingay Bernardo ng C C P Outreach Division, yun po ang mas regular, care, um, cooks and artists share. So bale, meron kaming cooking demo ng traditional cuisine at meron kaming arts demo. Ang ginagamit nga naming medium ay itong Puni sa mga bata at saka sa mga marginalized women. Tapos po meron pa pong isa, um, we are given a grant ng National, uh, Commission for Culture and the Arts na magkaroon kam-, na magkaroon ng, ng isang School for Living Tradition. First phase ng School for Living, uh, School for Living Tradition, ang Puni dito sa Malolos. Kaya lang po, ang nagiging problema namin, kaya hindi namin siya maituloy, ay wala pong willing na participants na gustong pag-aralan ito ng one month. Kasi dapat po thirty-six days, yun ang requirement ng N C C A for a, uh, School for Living Tradition. So sa ngayon po, wala po kaming makuhang mga participants na would be interested to do a one month, uh, intensive, uh, workshop on Puni making. Yun. Ang pinakamalaking tulong sa amin, sa akin sa ngayon, ay ang mga estudyante na kagaya niyo, ma'am, na nagre-research and nagdo-document nung, nung craft. Kasi during the time that we were, uh, researching regarding sa craft na to, wala kaming makuha masyadong mga materials. So sa ngayon, ang pinakaano ko na lang is, kamukha niyan, may mga, kahit mga college students, mga na gumagawa ng kanilang mga mini thesis, mga researches, na nagiging interested, nagiging interested sila dun sa craft, kahit ba ito ay in partial fulfillment lang ng kanilang mga course requirement. Ang naging ano ko na lang, ma'am, is yung magkaroon na ito ng mga record sa mga eskwelahan, magkaroon ng mga record. Tapos, I am hoping that maybe one of the students that would interview me would be interested to continue at balang, pa-, balang araw, eh, maging advokasya din niya. Kasi ako, di naman din ako masyadong mahilig sa ganito nung araw.
Kaya lang hindi ko alam kung anong nakain ko at bigla akong nagkaroon ng pagmamahal sa ganitong gawain.
<chuckles>
Pangalawa, ma'am, ah, lagi ko sinasabi pag meron akong mga workshop, alam ko na hindi siya very interesting sa iba because baka obsolete na or tedious or whatever. Pero ang pinakamalaking naitutulong sa, ah, na maitutulong sa amin ng mga ordinaryong tao ay pag nakakita sila ng form o kaya ng gumagawa o kaya sila mismo pag nakaka-attend sila sa mga workshop. Lagi ko sinasabi, kahit tweet lang, kahit i-post lang, i-post lang sa mga F B nila, sa mga social media sites niya, nila, sa i-tweet lang na I'm making ganito, I'm doing this, I'm doing that. Ah, I saw somebody doing it, parang gano'n. Okay na sa amin yon para at least magkaroon ng awareness. Future. Nakakalungkot pero sa akin sa ngayon, medyo madilim pa. Medyo malabo pa yung maganda nitong kinabukasan. Um, una kasi, so far doon sa mga tinuturuan namin, wala pang nag, ah, wala pa akong nakikita na talagang patuloy na nagpapatuloy, parang gano'n.
Hmm.
Kundi kami pa lang din ni Ate Gigi. Um, ang nagiging ano na lang namin, ang pinakamalaki na lang niyang future ay yung mga maraming nagkaka-interes. Kaya lang yung mga nagkaka-interes na yun, hindi para ipagpatuloy siya na ano, buhayin, kundi para gamitin sa bahay nila, sa mga decorations nila.
Hmm.
Yung parang gano'n. Ang nakakalungkot kasi doon, pag hindi nila alam gawin, yun na yung simula ng pagkamatay niya. Um, pwedeng meron ka, pero kung hindi mo alam gawin, paano mo siya ipapasa sa susunod na mga henerasyon? Parang gano'n yung sa akin na para sa akin gano'n. Kaya hanggang ngayon, patuloy akong nagsusumikap na, na lagi ko yung sinasabi na ang purpose ko dito sa Puni ay hindi para gawin siyang negosyo o gawin siyang ano. Although I am encouraging na baka merong may gusto na gawin itong is, is, is gawin itong isang negosyo. It is a very, um, potential, it is a malaki yung potential niya as a home industry. Kasi kahit sa bahay, kagaya ko ngayon, gumagawa ako. Kahit nasa bahay, nanonood ka paborito mong teleserye, eh, nakakagawa ka at kikita ka na hindi ka umaalis ng bahay. Kaya pa, kaya lang wala pang nakakakita ng ganong potential niya. O siguro talagang ang mga tao ngayon ay mas gusto ng mas mabibilis na mga bagay gawin. Yung hindi sila masyadong nahihirapan. Kasi mahirap din siya.
Hmm.
Ang pinaka-future na lang siguro nito yung nga, yung merong mga records ng mga estudyanteng kagaya niya na Nag-exist naman siya.
Mhm.
At mm, siguro kamukha niya pag merong mga nagvi-video kung paano gawin, may mga gumagawa ng mga mga libro, ng mga coffee table book kung saan nandun din yung mga instructional ah, pictures. Yun na lang yung pinakamalaking nakikita kong future so far na kahit papaano meron na siyang meron na siyang dokumento, parang gano'n. Pero as far as dun sa mga magpapatuloy ng paggawa, wala pa.